I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang nag-aabang ng ayuda ng ating Donny at Belle Mariano ngayong 2024 na talagang inaabangan nga ang bawat update nila sa kani-kanilang mga social media account. Pero ito na nga guys, ang update ng ating Belle Mariano na kung saan ay talaga namang nasa dulo ang pinakamasayang moment nila ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil alam naman natin na nasa ibang bansa pa rin nga ito ang ating Belle Mariano kasama ang kanyang pamilya. Kaya naman na-e-excite na nga ang maraming bubbly sa bawat kaganapan ng ating couple ngayong 2024. Kaya stay tuned lang tayo for more update.